Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa ating weather update ngayong Sunday, April 6, 2025. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe sa ating channel at syempre, pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, makikita sa latest satellite images na patuloy ang epekto ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ, lalo na sa bahagi ng Mindanao, at apektado rin ang ilang parte ng Palawan. Ngayong araw, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa katimugan at kanlurang bahagi ng Mindanao, pati na rin sa Palawan, dahil sa ITCZ. Samantala, ang easterlies na galing sa karagatang Pasipiko ay nakakaapekto sa silangang bahagi ng bansa. Sa Luzon, halos walang kaulapan, kaya mababa ang tsansa ng ulan, bagamat may posibilidad pa rin ng scattered rains and thunderstorms sa ilang lugar. Ganon din ang sitwasyon sa ilang bahagi ng Visayas. Sa ngayon, wala tayong minomonitor na low pressure area, kaya mababa pa rin ang posibilidad ng bagyo sa mga susunod na araw. At sa ating temperature forecast sa Luzon, Laoag, mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, Baguio, mula 17 hanggang 25 degrees Celsius, Metro Manila, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, Tuguegarao, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, Tagaytay, mula 23 hanggang 30 degrees Celsius, Legazpi, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Palawan at Visayas, Kalayaan Islands, mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, Puerto Princesa, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, Iloilo, mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, Cebu, mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, Tacloban, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Mindanao, Zamboanga, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, Davao, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, Cagayan de Oro, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa mga rehiyon ng Zamboanga Peninsula, BARMM, Soccsksargen at Davao Region, asahan ang mas malalakas na pag-ulan. Mag-ingat po tayo sa posibleng flash floods at landslides. Ang iba pang bahagi ng Mindanao ay posibleng makaranas ng scattered rains and thunderstorms. At sa ating heat index, kahapon, naitala ang pinakamataas na heat index sa Puerto Princesa na umabot ng 44 degrees Celsius at sa Virac, Catanduanes na may 43. Ilan pang lugar na nakaranas ng danger level heat index ay ang Dagupan, Camiling, Tarlac, Cuyo, Palawan, Iloilo City, at Dumangas, La Carlota, Negros Occidental, Baybay, Leyte.
Ngayong araw, inaasahan pa rin ang mataas na heat index. Sa Metro Manila mula 37 hanggang 39 degrees. Dagupan, Puerto Princesa, Cuyo, Dumangas, La Carlota, Virac, Catanduanes. Paalala po sa lahat, iwasan ang labis na exposure sa araw lalo na bandang tanghali. Uminom ng maraming tubig para makaiwas sa heat stress o iba pang epekto ng matinding init. At sa lagay naman ng karagatan, banayad hanggang katamtaman ang magiging kondisyon. Wala pong nakataas na gale warning, kaya ligtas pumalaot ang maliliit na bangka at sasakyang pandagat sa mga baybayin. At iyan po ang kabuuang lagay ng panahon ngayong araw. Para sa mga susunod pang updates, huwag kalimutang i-like, mag-comment, i-share ang video, at mag-subscribe sa ating channel. Hit that notification bell para always kayong updated sa lagay ng panahon. Ingat po tayo, stay hydrated at happy Sunday sa lahat.